Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
What's up mga kanoypi? Nandito tayo ngayon sa kulungan ng aking mga manok at kukuha tayo ng mga itlog nila ngayon. Uh, may order kasi tayo na dalawang tray. So hopefully na makakuha tayo ng malalaking itlog ngayon. Ayan o. Ayan, kuliktayin natin lahat to. At pupunasan pa natin yan eh. Dami, namumulot tayo ng pera. Ayan, dito, kompleto. Ayan. Pero yung iba, hindi pa sila nangitlog mga kanoypi. Kulang pa. Kaya hanggang mamayang hapon pa yan na mangingitlog. Ayan. Dito, isa na naman eh. Ang sarap mamulot ng itlog. Kunin natin yung isa pang ano, yung lagayan. Dito naman tayo. Ayan. Itlog. Dito. Ni. Dito walang itlog ngayon eh. Ayan. Okay. Ayan. Nakuha na natin lahat ng kanilang itlog ngayon mga kanoypi. Yung iba na hindi pa ng itlog, mamayang hapon pa yan siguro. So yan. Tara, tara, tara.
Ito na lahat yung nakuha natin. Ayan mga kanoypi. Right. Ayan mga kanoypi, magpunas tayo ng itlog na na-harvest natin para malinis na ibibigay ko sa ano, sa customer ko. Siyempre, kung madumi na i-deliver mo, wala, madidisappoint sila mga kanoypi. Kahit pa fresh yung itlog nyo na binebenta, kung madumi naman, wala. So, kailangan nating punasan bago i-deliver. Bali, dalawang tray yung order sa akin ni Auntie Marites Andes na regular customer natin mga kanoypi. Tapos dito sa kapitbahay namin, uh, nag-order din ng isang tray. So, hindi ko lang alam kung mabigay natin ngayon. Kung, kung wala ngayon mga kanoypi, bukas na. At yung itlog nila kagabi na natira, dadagdagan na lang natin para mabuo na dalawang tray yung order ni Auntie Marites Andes. Ayan. Ayan o, ang laki. X L na to mga kanoypi. So maganda talaga na mag-alaga ng ganyang ano, mga decaled white, lalong-lalo na sa bukid na mag-alaga. Dito kasi hindi natin pwedeng paramihin ng husto yung alaga ko dahil uh, maraming bahay dito. Maganda yan sana kung may lupa tayo. Uh, pwede nating paramihin, di ba? May lupa tayo sa bukid. Yun yung problema lang mga kanoypi. Wala akong lupa. <laughs> Ang lupa ko lang itong kinatatayuan ng aking bahay. Buti na lang may binigay yung mother ko na lupa. So may napagpatayuan ng bahay. So yan, punas-punas muna tayo mga kanoypi, no? At tinitimbang ko pa to para make sure na ano, na tama yung size na binibigay natin.
Malalaki, sabi ng ibang customer ko dahil ano, yung large saka X L nagkakahalo na mga kanoypi. Pinaghahalo kong dalawa yon na dalawang size. Kaya yung iba malalaki talaga dahil X L na yung size nila, yung mga itlog. So, maganda dahil uh, dalawang size na yung naghalo, tapos fresh pa na bibili nyo sa akin, di ba? Yan ang kagandahan ng ano, ng itlog na binebenta ko mga kanoypi. Dahil fresh. Hindi ako natatambakan ng ano, mga itlog dyan. Nagkukulang pa nga ako ng maibigay sa mga customer ko. Kaya kung sino yung ano, kung sino yung naunang nag-order, siya yung makakatanggap mga kanoypi. Sinusulat ko rin mga kanoypi yung mga order nila eh. So yan. First come first serve. <laughs> Shout out sa inyong lahat mga kanoypi. Puding ni Mia ngayon kaya walang pasada vlog. Bukas na lang tayo mamamasada. Saka mamaya kukuha ko ng ipa ng palay sa Kamanang. Uh, hopefully na ano, na hindi umaandar yung makina nila. Dahil kung umaandar, hindi tayo makakakuha. Yan. Wala na kasing magamit na ano, ipa ng palay dyan sa kulungan ng manok. Kailangan natin yung para ano, uh, ma-maintain natin na hindi mabako yung mga ipot ng aking mga alagang manok. Ayan mga kanoypi, bali nandito yung timbangan natin. Ayan yung mga nakuha nating itlog. Yan yung natira kagabi na large size, medium size, peewee, saka yung small size mga kanoypi. So nandito yung mga sizes ng itlog na timbang niya mga kanoypi. Yan. So magtitimbang na ako para ano, maklasify natin yung mga itlog na binibenta ko sa aking mga customer, no? Para walang daya mga kanoypi. Ayan. Tayo muna kayo. Hindi ko lang alam kung makikita nyo. Yan o.
Kailangan natin ng tansan dahil gugulong yung itlog yan. Yan, naka zero zero na yan mga kanoypi. So, fifty-one, small. forty-five, peewee. sixty-one, large. fifty-nine, medium. sixty-two, sixty, sixty, fifty-seven, medium, fifty-three, small. Ayan. So, fifty-four, small, fifty-four, small. Ayan. fifty-five, medium, fifty-nine, medium, sixty, large, fifty-nine, medium. Para makita nyo yung ano, yung timbang niya. So, yan. sixty-two, large. Ayan, sixty-three, large. So, sixty-nine, large. sixty-two, large. fifty-six, medium. fifty-seven, medium. fifty-seven, medium. fifty-one, small. Ayan, fifty-two, small. fifty-six, medium. Bale, nakapagbuo tayo ng isang medium size na itlog, isang tray, isang large size na uh, itlog. Ayan yung i-deliver natin kay Auntie Marites Andes. Alright. Talian na natin mga kanoypi ng may deliver natin mamaya.
Ayan mga kanoypi, deliver na natin tong ano, dalawang tray na itlog. Medium saka large size. Let's go, let's go! Bago tayo kumuha mamaya ng ano, ng ipa ng palay. Ayan, deliver natin mga kanoypi. Te, may sa medium, may sa large.
Ano ata?
five hundred. Ayun, one sukat ko ante. Ayan, daan na lang natin mamaya mga kanoypi. So yan mga kanoypi, idaan na lang natin mamaya yung sukli ni Auntie Marites. Ayan mga kanoypi, papunta tayo, bibili tayo ng ano, ipa ng palay. May anim na sako ako dito na malalaki. Ayan, lalagyan natin lahat to. Alas kwatro na ng hapon mga kanoypi. Hopefully na ano, hindi umaandar yung makina doon sa ano, sa pagbibilan natin ng ipa ng palay para makabili tayo. Ayan, paalam tayo dito. Pwedeng bumili ng ano, ng ipa. Ipa ng palay. Anim na sako lang. Pwede sana mga kanoypi. Para ano. Ah, sige, sige. Ayan. Siguro walang ano, walang nagpapatakbo ng rice mill.
Ayan, buti na lang mga kanoypi. Hindi tumatakbo ngayon yung makina nila. Makakakuha tayo ng anim na sako. Mata man ang kan, inom lang. Budo. <laughs> Ginang. Oh, ang init. Ayan mga kanoypi. Wala yung pinangsasalok ko ng ano, ng ipa ng palay yung gamit nila dito. Siguro nasira. Pala na lang yung gagamitin natin. Hindi ko pa naman dinala yung ano, yung planggana para gamitin dito. Ayan. Tulog kasi si Rinyan mga kanoypi. Galing ng ano, nagtrabaho sila. Madaling araw umalis sa bahay, kaya dumating kanina, natulog na. Uh, pumasok ng catering mga kanoypi. At least kahit papaano may trabaho siya. So hindi ko na ginising mga kanoypi, alam kong puyat yung anak ko eh. Kaya ako na lang yung kukuha ngayon. Madali lang pala mga kanoypi. Buti na lang may pala silang pinairam sa akin. Huh. Makate.
Naka one down na tayo. May limang piraso pa. Ayan, bali yung isang sako mga kanoypi, ah, twenty pesos.
Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate, the greatest gift I got is being is holy. One thing I learned, pain hurts, but don't control me. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
Enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game. Oh, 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 oh.
Ayan mga kanoypi, tara na. Buti na lang nakakuha na tayo. Halo-halo tayo mga kanoypi. Hanap lang tayo paparkingan. Kain tayo ng halo-halo. Halo-halo man, madam.
Ilan po?
May isa lang. Tagma na.
twenty-five po.
Ito ano. Ayan, antayin na lang natin. Gagawin pa nila mga kanoypi. Thank you. Ayan mga kanoypi, kain tayo ng halo-halo. Init kasi sa kakapagod na kumuha ng ano, ipa ng palay. Kaya palamig muna tayo ng halo-halo. Gusto nyo mga kanoypi? <laughs> Mura na to, twenty-five pesos. Dito yan sa Kamanang. Shout out kay Ate Joy Malaki, Contawe. Yung dati siyang nagtitinda ng halo-halo mga kanoypi. Na nasa Canada ngayon.
Ayan, shout out Ate Joy. Naalala ko yung uh, pagtitinda mo ng ano, ng halo-halo sa ano, sa may waiting shed dati. Ayan, sarap po. Kain tayo mga kanoypi. <laughs> Kain muna ako mga kanoypi, no. Gusto nyo? Ayan mga kanoypi, natapos na tayong kumain ng halo-halo. Naka-relax din tayo sa pagod. <laughs> Ayan, baba na natin to mga kanoypi. Itong kinuha nating ipa ng palay. At magwa-washing pa ako kay Mia eh. Ay. May stock na naman tayo. Buti na lang ha, hindi umandar yung makina kanina. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na nagwashing kay Mia. Andyan yung ginamit kong mga timba eh. Ayan, basang-basa dyan. So malinis na naman si Mia. Nandito na mga kanoypi. Nilagay ko na sa kanyang garahe. Dahil uulan na. <laughs> Ayan o, ang dilim ng langit ngayon mga kanoypi yan. So, ang lalaki ng patak ng ulan oh. Ayan. Uulan na. Buti na lang natapos na ako na ano, na nagwashing kay Mia. Hindi ko na hindi ko na binidyo mga kanoypi. Alam niyo naman kung paano ako magwashing sa kanya eh. Siyempre, sasabunan natin ng maayos yan para maging malinis at presentable sa mga pasahero ko bukas. No, alagang-alaga yan si Mia. Buti na lang may trapal na siya na ano, na tolda. Hindi na maulanan. <laughs> Hopefully na hindi mabasa para no, hindi madumihan ulit. Dahil malinis na yan mga kanoypi.
Ayan, uwi na tayo ng baka maabutan pa ako ng ulan. Right!